Guys, igib ako tubig, oh. Tubig, tubig. Walang tubig sa bahay, guys. 3 araw na. Ayan. Sakit. Gamit dito. Tubig. Para may panghugas sa puwet. Dito ako sa likod ng parkingan. Ayan. Igib muna ng tubig, panghugas ng sa puwet. Tubig. Oh, ang sakit. Ah, natusok ako. Malapit na mapuno. Aray, ang sakit ng ano. Tubig, tubig, guys. Mahirap walang panghugas sa puwet. Aray, ang sakit ng ano, nanunusok. Tubig is life. Ayan. Sakit ng ano, nanunusok yung ano. Is the life. Ay, ang sakit. Tubig.